<clears throat> Mapagpalang umaga, kaibigan. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Una, pasalamat sa Diyos. Ikalawa, anong ikalawa? <laughs> Uminom ako ng aking daily maintenance. Garlic, luya, kalamansi with water na mainit. Tapos, pangatlo, pinasyal ko yung aking dalawang aso. Perfect score, ika nga. Nakawiwi na, nakadumi pa. Pangapat, almusal time, bigay ng Panginoon Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Heart is so proud, my mind is so unfocused.
Kain po tayo. Tinapay ito.
I see the things you do through me as great things I have done.
O, ito ba yung isang tinapay na nasa labas?
And now you
Kape.
Yung monay nandun.
gently break me, then lovingly you take me and hold me as my father and mold me as my maker.
Pansit. Masarap, bigay ng Panginoon Diyos.
I ask you, how many times will you pick me up when I keep letting you down?
Ano po? Bigay ng Panginoon Diyos. Praise God.
And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound?
Bigay ng Diyos. <laughs> Tinapay pala, tinapay. <laughs> Kunin ko.
And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job.
<laughs> Tinapay. Ayan.
For who am I to serve you? I know I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart, that keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound?
Lagyan natin palaman.
And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace.
Meron pala palaman. Kunin ko yung palaman.
You are so patient with me, Lord.
Ito, peanut butter.
As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far your forgiveness abounds.
Kain po tayo ng almusal na binigay ng Panginoon Diyos.
And you answer, my child, I love you.
Amen.
And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far your forgiveness abounds. And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace.
Panawagan para sa pagbibitiw. Akala mo ganun kadali. Si Pangulong Marcos isinampa na sa mataas na hukuman. <laughs> Akala niya, hanggat wala ka namang akin ang pangalan nito, hanggat wala kang, ay, ito na. Hanggat wala kang matibay na ebidensya, eh, ayan nga, sandamukal na ebidensya, di ba? Hindi demonyo na. Pati sa anak na demonya. Grabe, exaggerated mga Bisaya na to.
Glory to God. A happy and blessed morning, everyone, and welcome here on Prayer Power.
Ayos lang.
Kami po ang inyong makakasama sa umagang ito as your prayer partners. I'm Pastor Sheila Alquizan and together with Brother Raymond Tomas. Good morning, Brother Raymond.
Good morning, Pastor Sheila, at lalong-lalo na
Sarap ng almusal, bigay ng Diyos. Eh. Hindi po tayo bibigyan ng Diyos ng hindi masarap. Lahat ng binibigay ng Diyos masarap.
Isang mapagpalang pagsama po sa amin dito sa bahagi ng Prayer Hour.
Kasi,
Tayo po ay nagpapasalamat sa napakalaking ginagawa ng Diyos sa ating pong mga ginagawang pananalangin.
Maraming basahin.
Kaya sa inyo pong mga giliw naming mga taga-subaybay,
Ako kuha mo kay Semi.
kaya tapos mo kumain niya.
mga kaibigan at mga kapatid,
Oo.
Ako kumakain pa ako eh.
saan man tayong dako naroroon, mahalagang bagay na tayo po ay laging umasa at magtiwala po sa malaking magagawa ng Diyos para sa atin.
Kaya sinabi ngayon. Nahihigong naman ako, pinatay ko na.
Sapagkat kung sa ating sarili po wala tayong magagawa.
Uy, baklalong.
Ngunit kung tayo po'y aasa sa malaking magagawa ng Diyos, mararanasan po natin ang pagkilos ng Panginoon.
Yelong.
At bago po natin idulog sa Panginoon ang ating mga prayer requests, gaya po ng ating ginagawa ay magbubulay tayo ng kanyang salita.
Ay, po.
At ang ating pong pagbubulayan ay ang paksang ang dakilang pagmamalasakit ng Panginoon sa mga nananalangin sa Kanya.
Kayo niyan, daing. Nilagang palaya.
Tingnan po natin sa Aklat ng Roma, sa Kabanata pong 8, ang talatay 32, ganito po ang sabi, Siya na hindi pinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Lahat ng bagay ay ibinigay na ng Diyos sa atin.
Sino kaaway mo?
Kahit ang kanyang buhay, ang kanyang sarili na pantubos sa ating mga kasalanan ay nagawa na po niya.
Tingin.
Kaya walang mahirap na bagay na hindi kayang gawin ng Diyos sa atin. Kaya sa mga oras pong ito, dakila po ang pagmamalasakit ng Diyos, lalong-lalo na sa ating pong namamagitan at humihingi ng awa sa malaking magagawa ng Diyos para sa atin.
Away. Yung makaway mo.
At tanggap po natin na kung sa ating sarili lang po, wala po talaga tayong magagawa. Pero ang ginawa ng Diyos para sa atin ay hindi natin kayang bayaran.
Paano naman mantika?
Sapagkat tinubos niya tayo mula sa ating mga kasalanan, mula sa sumpa at kaparusahan.
Ano nga ba yun?
Ginawa ng Panginoon para tayo makaranas ng kaginhawahan at kaligtasan.
Isa pa. Tapang.
Sapagkat ang panalangin ay nakapagliligtas. Kaya ang unang gumawa ng panalangin at pamamagitan ay ang ating Panginoong Jesus. Tingnan po natin sa Aklat ng Hebreo sa Kabanata 5 talatang 7 na siya sa mga araw ng kanyang laman ay naghandog ng mga panalangin at mga daing na sumisigaw ng malakas at lumuluha doon sa may kapangyarihang makapagliligtas sa kanya sa kamatayan, at siya dininig dahil sa kanyang banal na takot.
Mapapansin po natin ang nagligtas talaga sa ating Panginoon nung siya'y nasa kalagayang pagkakatawang tao ay ang kanyang panalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sapagkat pinapatunayan na wala tayong magagawa bilang tao, pero napakalaki ang nagagawa ng panalangin. At mismo ang Panginoon ay namagitan sa atin. Mismo ang Panginoon ay nagsagawa ng panalangin masidhi. Tingnan po natin sa aklat ng Lucas, sa kabanata pong 22, ang talata po'y 44.
So,
At nang siya nanlulumo, ay nanalangin siya ng lalong matikas.
hanggang dito na lamang po ang ating video, no, kaibigan.
At ang kanyang pawis ay naging gaya ng malalaking patak ng dugo na nagsisitulo sa lupa.
I-like and share nyo po.
Ang panalangin ng Panginoon ay sadyang napakasidhi.
Like and share. Yung mga nasisiyaran po, i-share nyo po.
Dahil nung siya nanlulumo, ang nagligtas talaga sa kanya ay ang kanyang pagtawag sa Diyos.
Alam nyo, napakabuting mag-share
Na ano raw, ang kanyang pawis ay naging gaya ng malalaking patak ng dugo na nagsisitulo sa kanya.
ng ganitong klaseng video na merong kasamang salita ng Diyos. Yung pagkain galing po sa Diyos yan ay sa Panginoong Yesus.
Kaya ang example talagang namagitan at nanalangin upang makaranas ng kaligtasan ay ang Panginoong Jesus.
Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Kaya bilang nasa kalagayang tao, siya rin ang tumubos at umako sa ating mga kasalanan.
Kaya ang Diyos po nagbibigay ng pagkain ng tao sa buong mundo.
Na dapat tayo ang magsagawa, tayo ang parusahan, tayo ang magbayad.
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone.
Subalit inako ng Panginoong Jesus.
God bless us all.
Sa aklat ng Isaiah sa 53, ang talata
Bye-bye.